Wala po yung hinugasan.
Tarong nga po ng trabaho ah. Yung nadaot na.
Ha, mo ka naglulo.
Bukas ka, way klaro.
Labat. Tagta na mo. Tabako da.
Ano pamasa?
Wa oy.
Daot man lagi ni.
Nagmamadali nga, di ba? Nagmamadali. Kailangan natin alugin.
Ano po ni katigo maghugas? God mo resulta bagi nga di katigo maghugas. Ugon na laman. Ay, dali ha.
Mabuak ha.
Magtarong ba? Di ka na bumbahan ron. Kausa na naman. Tawag na mag-inis sa ba?
Mga na taron, gutom na. Gutom na gutom na ako. Kanina pa ako nagtatrabaho dito, alas kwatro pa. <laughs> Ikaw, hunalan na ka ni Ron.
Uy, klaro mo. Basa ko.
Nagmadali, naghugas kay gutom na. Tuka na, di maghugas ang manya-manya.
Uy, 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 mabasa ta.
Basta, uy, ugon, pa, ah, patol kay uyog. Na. Balik! Atay bang, undang-undang man, tabang-tabang. Tulong ka na rin lang, kailangan pang may limitasyon.
Di, di.
Sige na!
Ato ko basa?
Hindi na may babasahin. Ako ay pawang natutuwa lang. At mayroon akong katuwang sa gawaing bahay. Sige na! Ay, nako! Sige na ba?
<laughs> Bagay sa pinanaka.
Nay, kakuha na po sa kuha na oh, buak. Tahan. Eh, wala na, wala na. Basic.
Ano nabuo?
Nan buak na pod.
Ay, kay mong nanay anak.
Ay, bawo.
Laka kamot.
Bawo naman eh.
Alis na, lagi bag-ong ngita nag-abot.
Oh, kanang usa basig buak pod na. Anya kana pong pagsaransan nimo, inig arasan nimo na sigurado buak pod na tanan. Wa na, wa na nahabiling.
Apat na.
Upat na kabuok na buak.
Sana lang kulang, reunion. <laughs> Yarin siya.
Arrange no. Tagak do na ron. Another buak na po na ron.
Bubuongon man ni siya.
Hindi na mabasa.
Iuna po na nga tunor, hindi mabasag.
O, ikaw nga to!
Imong sugo nag imong boss.
Di apa?
No. Isang hugasan ni Bas Jing. Tingnan mo kung anong nangyayari sa baso nila. Ah, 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 isa.
Di apa?
Mm.
Bulabog yun.
Ito, wala nang, wala nang hawakan. Tapos yung isa. Kaya mas gugustuhin ng nanay niya na hindi na lang siya paghugasin kasi lahat ng baso nila mababasag.
Sige na. Sige na.
Mm, pati ito, oh, ayan oh.
Dandahan.
Dandahan ni.
Dandahan lang, dandahan.
Uy, dandahan.
Dahan-dahan no, kay lima na kabuok.
Kinakasa naman ka.
Ah.
Dahan ka buang ka.
Dahan-dahan no.
Dandahan.
Kingking ko na imong kuan. Hinay naman naglihok ron.
Plastic na!
Karon nga po na paghugas no. Gidadura gud trabaho.
Hoy!
Dura lagi way klaro di atay.
Asa man ka?
Basa na noon ko. Atay jud ni Majiha oy.
Ano tayo na?
Da, di man ka magtarong pod.
Hindi ko kasi makontrol talaga yung ano ko, yung...
Magkontrol na hatag na nimo uan eh, kabo.
<laughs> Hindi na, hindi na.
Da.
Promise. Ah, naano kasi ako eh. Ay, gusto ko nakakakilos ako na malaya.
Laya pag mabuang.
Anda ko abang mo. <laughs> Mag-diet ka kasi. Nagkakasikipan na tayo dito eh. <laughs>
Hindi na sana nga to.
Lagi, ito na, ito na. Baka ano mo.
Alis sila be kay arang buwaon naman na kadyo.
Rani mo buwa on. Na.
Tuod na diha tanan.
Kulira.
Tan awara, dukdukan jud unti il.
<laughs>
Kaduha ra kutob-kutob magkatulo di magmahay na jud karon.
Di, nalagay, sige na, pat patapos na nga eh. Kung kailan patapos na ka pabibigay, saka ka pabibigay, susuko. Walang ganyan.
Kita na awara trabaho.
Ayan.
Ah, awa.
<laughs>
Daot. Tarong nga pud.
Dandahan, dandahan. Dandahan.
Buak jud na imong trabaho ah.
Ito, tagak. Tagak kaya matambag ngayon ang balde ron.
Dandahan.
Kung naa sa lagi na ngadto butang be.
Ikaw ray butang ato kay naa naman ka diha ah.
Awara na. Ako isugo, ako pong <laughs> Ang salbahida jud diha.
Ikaw ibutang ato kaw.
Daot na. Ay ako na ingong ni. Naigong ne kay ay aga.
<laughs> Ito. Ganyan yan. Pag timang normal na talaga yan pag may puso ka. <laughs> Pag sige na nga to, wa kay hinungdan.
Sige.
Sige na. <laughs>
Kaya pagibon og kanunay ano ba? Saan na pagbutang dito?
Sige na kay. Kanang tarungon. O dapa dapa.
Ay sa diha.
Dapa. Huwag kayong mawawala. <coughs> Abangan niyo sunod ang kabanata. Sige na kayo mahumanta.
Tarong nga pa yung trabaho diha.
O lagay, oh! Halika.
Tanawa ra diha. Sus, di na tanaw na. Di ko buno imong ay bil di buang ka.
Dali, magkata. O sa mga pangitang dali nimo.
Pa. Yawa oy.
Muna gitawag og witik-witik. Sa amin, kapag may mga okasyon kami, hindi pwedeng mga bagal ka maghugas. Kasi, nako, matatambakan ka ng maraming hugasin, trabaho. Ganon dapat ang buhay na may asawa. Hindi yung kukupad-kupad ang kilos mo.
Jinjo na day ka.
Ah! Ah! Ha! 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 Wag ako talaga! Wag ako! Wag ako talaga! Ay, nako po. Nagkakagigil. <laughs> Sige na.
Ay, sa diha kadili hinihini ra to. Baso pa tong giuna. Di kay kuan sa ibutang mga baso diha bi.
Oh. Sa akong akong hugason.
Na.
Sige na, human ako.
Isod gani tanan diha kana. Isod tanan.
Oh, balik-balik. Sa magipangita nimo di ay?
Na tagak na pod.
Pwede ka patot. Pat
Eh, gutom na.
Na buak na pod.
Matibay, matibay. Pag gawang Pinoy, matibay talaga yan. Hindi yan basta-basta, ano, nababasag.
Bagay sa iyo yan.
Dali na! Ako naman yung... Di naman, wala na lagi, oh, human na. Ako sa nang i-deposit ning mga...
<laughs> Deposit bangko? Baho ba? Patay kay mga na yun ah.
Mana, di ka ka mamuihap. Klaruha pod no.
Lima di ay.
Daot na.
Kailangan din niya ito makita. Kung hindi malaking gulo to ng pamilya namin. Hindi lang na ibutang.
Tas bangag. So, di mong o dito. Iapil mo na imong og so diha.
Kung nay makahukay ani moingon na na nga kanang uy na ko Andrea kara ang gamit.
Huwag pang dugsa.
Ayaw na ka mabuak na. Samot.
Ikalo na sa imong o.
Ikob na na diha. Eh, treasure na ni Bajing. Yan treasure.
Sabi ko, tag tabon na sa mga bata.
Buang jud niyo, mabuak jud na ron.
Tabunan.
Adyo ka mabuak na. Samot na na makasamad.
Bulog pa ba?
Uy, ako na tabunan di na.
Ikaw ang itabon na be. Ya, nakasa na imong anak ya.
Ibaon mo! Ibaon mo sa limot ang kataksilan niya. Ibaon mo!
Kana samot na hinuon kadakog bangag. <laughs>
Ibaon mo na sana.
Nagani makatamak ana.
Ah, mabutangan og.
Ay, kurus diha.
Lalagyan ko dito ng um,
Maligo na pud ka.
caution. Caution.
<clears throat> Unsa nga?
Kusyo no.
Ah, bowling rack ahead.
Butangi kurus diha. Matamak.
Butam na nagbuwak.